Morning mga guys, nandito na naman tayo sa umagang ito. Magkukuha na akong vlog sa magandang pispa na tong uh, barangay Niugan mga guys. Napakagandang tingnan. Maraming mga isda. Ayun, may mga ibon pa. Ayan ang sinasabi ko sa inyo na pabrika. Mga pabrika yan mga guys. Ayan ang hospital. Ayan mga ka-idol. Ah, guys. Hihinging suporta po mga ka-guys sa aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Ayan po ang aking hinihingi sa iyo sa tuwing ako'y nagbablog. Sana naman po, pakisupport naman po para po uh, magkaroon akong kita na maitutulong ko sa mga taong mga taong walang-wala, at ako din po magkaroon din po na isa rin po akong kapos na tao. Kapos palad sa aking mga pamilya mga ka-guys. Pero po nakakatulong pa rin kahit medyo kapos. Na nakita nyo naman po sa aking pag-vlog ng aking pinagtipunan. Pero po tinulong ko po yon sa mga walang-wala. Marami po akong nabigyan doon sa aking pag-uwi. Hindi ko po sinarili yon mga ka-guys ng aking kita na yon na binlog ko sa inyong pera. Kung magkaroon din po ako ng kita dito, itutulong ko pa rin po uh, na tuloy-tuloy na ang aking pagtulong sa mga walang-wala. Ayan po ang aking mga focus sa aking mga hanap buhay. Sinishare ko rin po yan. Uh, hindi lang sa aming pamilya, sa mga taong kapos palad na isang kagaya ko nga rin po, isang kahig din, isang tuka. Pero po at least kahit ganito po, nakakatulong pa rin po. Lagi ko pong, ayan ang laging hinihingi sa inyong suporta. Lagi na lang po, kahit mahirap man ay mapangit man sa inyong paningin, pag-subscribe at pag-share pa rin po. Ayan po ang lagi kong sinasabi sa inyo. Ang aking pagbablog, ayan, paikot po, ayan po dyan sa ano, dyan sa barangay Niugan na to. Marami dyan mga isda, kung anong mga isda dyan, uh, bangos. Yan, nakita kong laki ng palikpik doon, bangos yun. Lumabas yung palikpik, ang laki. Mga ka-guys, ah, mga isda dyan. Pero malalim yan mga ka-guys, malalim yan. Hindi yan ma, ano, kasi pag mag ano ka dyan, siguradong iilalim na iilalim ka dyan pag ikaw mag ano dyan.
Ikaw magpunta dyan, eh, ilalim ka talaga. Dahil parang kumunoy dyan eh. Ano yun ang mga ano paggabi. Yan ang pasyalan pag tuwing gabi. Ayan. Mga inom-inuman sa dampa. Mga ka-idol. Ayan, pisa ng mga ayun, mga guys. Mga isdaan. Pagkagandang mga tanawin dito. Aking mga ka-guys. Ayan, mga ka-idol. Uwi na mga ka-guys. Tapos na naman si Mahirap na Vlogger sa aking pagtitinda ng pandesal. Mamaya naman ako hapon babalik dito. Ayan mga ka-guys. Ang aking bike naman ay na paka flat na naman mga guys. So, may butas talaga ito kasi malambot oh. Mm, mga guys. Okay na mga guys. Maraming salamat sa mga lahat na sumuporta sa aking umagang ito sa pagbili nyo ng pandesal mga guys. Sana po tuloy-tuloy ang aking kita sa aking paghahanap buhay. Kinukulang ko sa pamilya, pero uh, tutulong pa rin sa ibang tao mga guys. Mm, guys. Uh, ibon pa yung kukunan. Takbo-takbo siya. Ang mga payat ng mga ibon ito. Yung dalawa mag-asawa. Oh. Mm, lipad na sila. Bilis lumipad. Hindi mahuli-huli. Yan marami nagsikalat. Oh. Iba-ibang ibon. Sikalat. Karwas. Sarado na. Wala nang pumapasok na mga sasakyan. Lugi na po. Karwas na yan. Kawawa naman. May-ari. Pero hindi bale, mayaman naman may-ari. Kasi meron pa rin pwesto sa bayan. May-ari niya. Yung Petron na matagal nang hindi nabuksan.
Diyan, nakakatakot yan tumayo. Babaw na yan. Kahit ganyan yan. Ang kuha yan dyan. Mga tao. Barangay Santo Niño po. Barangay Santo Niño. Mga ka-idol. Idol! <laughs>